Una na pong sinabi na si Bong Go na maghinay-hinay daw ang mga kapulisan dyan sa Davao City. Yung mga bagong talagang pulis dyan, kasama na rin siyempre ang bagong PNP Regional Director. Kasi medyo matapang yung bagong director dyan. Ano ho, ginagawa niya ang trabaho niya. Marami na siyang naibulgar, nakabulastugan ng PNP Davao. At naghamon pa nga itong bagong director dyan na si General Nicolas Torre na siya ay kasuhan ni Mayor Baste kung sakaling meron siyang basihan doon sa kanyang akusasyon, sa akusasyon ng mayor na kuno ay sinungaling nga itong si director, itong bagong director na ito. Ang nangyayari po ngayon, syempre mag-aaray, magngangalngal yung mga taga Davao, lalong-lalo na po yung mga miyembro ng kulto ni Quiboloy dahil yun naman ang pinakarason. Kaya pinaiigting ang pagbabantay, pagmamanman dyan sa mga properties na itong si Quiboloy. Kamakailan lang din or kalalabas lang din na balita na meron na pong inilabas na po ang freeze order ng mga ari-arian nga na si Quiboloy, kasama na rin dyan ang SMNI. 10 bank accounts, 7 na mga established semento, 7 sasakyan ata at isang aircraft or eroplano. Anyway, yun yung bagong order ng Court of Appeals. So, etong si Bong Go naman, hindi daw terorista etong si Quiboloy. Pero ang mga kababayan natin, mas malala pa nga daw sa pagiging terorista etong ginagawang ito ni Quiboloy. Yung kanyang mga ginawang karumal-dumal na krimen. Mas malala pa sa isang or sa mga terorista. Dahil ang mga terorista daw meron niyang ideology na ipinaglalaban. Pero si Quiboloy, pansariling interes at kamunduhan ang kanyang or ang nangingibabaw sa kanya. Si Bong Go, matindi, ano? Matindi yung pagprotekta na si Bong Go, si Robin Padilla at si Bato de la Rosa. Hindi po talaga kayo nahihiya sa taong bayan? Talaga lang ba? Parang, eto, di ba sabi, to serve and protect the Filipino people. Yan sana, and the Republic. Yan sana ang alam o nakaukit yan sa kukote nitong mga ito. Pero anong ginagawa ng mga pulpul na senador na ito? To serve and protect Pastor Quiboloy and Duterte. Yan po ang kanilang ginagawa. Yan po ang kanilang layunin. Hindi kayo senador ng taong bayan. With all due respect po, Senator Bong Go, to serve and protect Pastor Quiboloy, libo-libong mga yon.
Yun yung sinasabi ko. Sinabi ng isang netizen dito. Pero yun nga, lantaran ang door-to-door tokhang patayan sa libo-libong mga ordinaryong Filipino na suspect sa pagkakulong sa masamang bisyo at maraming pamilyang naulila samantalang hinayaan nyo na lang. Hinahanap ng batas at nagrereklamo kayo kahit wala namang napatay o lubhang nasaktan. Nga naman, noong panahon ng kampanya na nung si Digong laban sa droga, itong mga ito ay tameme. Wala namang kuno ay protektahan ang ating mga kababayan. So talagang hindi kayo mga senador to protect our countrymen and our country. Kayo po ay mga senador para kay Digong at kay Quiboloy. Yan po ay napakalinaw. Huwag po kayong mabahala sa ginagawa ng mga kapulisan dahil yan po ay mandato at trabaho nila. Wala rin pong panggigipit katulad ng sinasabi natin si Bong Go, si Bato de la Rosa. Wala pong panggigipit na ginagawa ang ating pamahalaan, ang ating gobyerno dyan sa Davao. Sadya lamang po na malawak ang presensya ng kapulisan dahil meron pong hinahunting na most wanted. Meron pong pugante na dapat silbihan ng warrant of arrest at nanlalaban, nagtatago sa batas, at kinakanlong ng mga katulad ni Digong at ng iba pa. Good luck!